Hello mga idol, so ayan yung lulutuin natin na talbos ng kamoteng kahoy dahil na-miss ko yung talbos ng kamoteng kahoy sa Bicol. So ayan yung sangkap lang natin, oh. Yan, bali ginumos ko pala yun sa asin mga idol at in-slice ko yun ng maninipis. Maliliit lang talaga yung pagka-slice ko nun. Tapos ginumos ko sa asin, piniga ko para matanggal yung katas niya, para hindi siya mapakla pag niluluto natin, hindi mapait. Tapos yun nga, nilagay ko na dyan yung pinakahuling gata niya mga idol. Yung pinakahuling gata niya yan. Bali di ko na lang na video kasi late na ako nang naisip ko na i-ano siya, i-content. Tapos yun, nilagyan ko na rin pala yan dyan ng sibuyas, bawang. Tapos yung ano, yan yung sili mga idol. Nilagay ko na rin yung sili dyan. Tapos yung ano mga idol, yung tuyo. Bali tuyong tabagak yung isinangkap ko dyan. Bali pinrito ko na yun yung mga idol para hindi na siya talaga malansa. Yan. Tapos yung wala nang sabaw yung huling gata natin, tsaka ako nilagay ang unang gata. Yan yung pinakaunang gata mga idol, yung malapot na. So ayan, tapos halu-haluin lang ng konti mga idol para ma-absorb niya yung gata, yung lahat ng dahon. So ayan, medyo halu-haluin lang natin ng konti. Yan, bali occasionally lang paghalo mga idol. Tapos lagyan na natin ng pampalasa syempre, ang magic. Yan, lagyan natin ng konting magic, tapos asin. Bali konting-konting asin lang mga idol, kasi kanina ay ginumos natin yan sa asin. Baka naman masobran sa alat kasi ang tuyo maalat na rin mga idol. Pwede nga hindi na kayo maglagay ng asin para timplahan nyo na lang pag ano na siya, luto na yung gata niya. So ayan, bali halu-haluin lang natin ng bahagya mga idol para hindi siya magbuo-buo yung gata. Para kailangan hindi natin yan pinapabayaan. So hindi ko na siya tinakpan mga idol kasi sa unang pagluto pa lang ay naluto naman na yung mga dahon. So sa puntong ito ay yung gata na lang ang pinaka niluluto natin dyan mga idol. Yan. Bali ano naman natin yung sabaw niyan mga idol. Bali papababain. Kumbaga tawag sa amin yan ay pinapahibas-hibas muna. Ayan. Para nang sa ganun ay maluto talaga yung pinakagata niya mga idol. Yan, tapos may sili rin, pero hindi ko na pinisa yung mga sili. Pero kung mas ano nyo, trip nyo yung mas maanghang ay pisain nyo yung sili para mas maganda, mas manuot yung lasa niya. Pero yan, medyo aanghang naman yan ng konti. Kasi ginagawa ko, kinakain ko na lang yung sili niyan pag nakukulangan ako sa anghang.
So ayan mga idol, bali hintayin lang natin na maluto talaga yung pinakagata niya. Sa iba nga mga idol, sa amin ay talagang pinapamantika pa yan mga idol. Pero dito ay hindi ko naman na siya ganun gagawin. Yan, medyo maluto lang talaga yung pinakagata niya. Ayan. Yan, sa puntong yan, pwede na yan mga idol. So ilipat ko na sa lalagyan. So ito na yung naluto natin na talbos ng kamoteng kahoy. Ayan, shout out sa mga kumakain nito. Thank you for watching.